So yan, good morning po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back ulit dito sa aking uh, YouTube channel. Muli po ang inyong lingkod, RUEL'S T V. So yan po, panibagong araw kung kahit panibagong update po tayo dito po sa ginagawang M R T Line seven. So, so ngayon po ay nandito po tayo sa may kahabaan pa rin po nitong Commonwealth Avenue. Dito lang po tayo mga kababayan sa may uh, gitna lang po nitong uh, University Station at uh, Tandang Sora Station. So dito po ay uh, sisilipin lang po natin kung uh, ano na po yung uh, sitwasyon dito po sa ginagawang M R T Line seven. So, so muli po mga kababayan, ay bago po natin umpisan po itong ating uh, video, sana po ay kung bago lang po kayo dito sa aking uh, munting channel at kung napadaan man lang po kayo, sana po ay huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe po itong aking uh, munting channel. At uh, i-click niyo na rin po yung kanyang katabing notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload. So yan, maraming salamat po at uh, hindi na nga po natin ito patatagalin at uh, umpisahan na po natin. So yun, let's go! So yun po mga kababayan, so ilang uh, araw na lang po no, at uh, Pasko na. So yan, Merry Christmas po sa ating lahat po mga kababayan at uh, lalong-lalo na rin po sa mga kababayan po nating uh, O F W. So yan, advance Merry Christmas po sa ating lahat po. So ngayon po pala ay araw po ng uh, Huwebes, December nine, two thousand twenty-one at uh, ito po yung ating uh, update dito po sa ginagawang M R T Line seven. So yun po. So ngayon po mga kababayan, ano, muli po ay nandito po tayo sa may gitna lang po nitong uh, common station po nitong University Avenue Station at ng uh, Tandang Sora Station. At sa mga oras na po na ito ay nandito po tayo sa may uh, footbridge. So yan, so dito po mga kababayan, ano, ay bali ganito na po yung uh, sitwasyon po dito. So yan. So dito po sa may mga parteng gilid po, no, may makikita po tayo na nakatayo po dyan ng mga scaffolding po. So yan po. So dito po mga kababayan, yung uh, ginagawa po nila dito ay naglalagay po sila ng mga butas dyan po sa may um, parteng taas po nitong pader mga kababayan. So ayan po. So nagbubutas po sila dyan para nga po sa paglalagyan po nitong mga security fence po mga kababayan. So ayan po. At uh, dito no, so pagdating nga po sa mga precast concrete cable truss po mga kababayan, so makikita po natin na nalagyan na rin po ng uh, takip ng mga uh, precast mini slab. So ayan po. So yun, sumuli po no, sa mga hindi pa po nakakaalam, ito pong uh, M R T Line seven po mga kababayan ay meron po itong habang uh, twenty-two point eight kilometers from uh, S M North, EDSA hanggang uh, San Jose del Monte, Bulacan at magkakaroon po ito ng uh, fourteen common station. At sa ngayon nga po ay nandito po tayo sa may uh, Gitna lang po nitong uh, pangatlo at uh, pangapat po na common station. From uh, S M North, Quezon City Memorial Circle, University Station at uh, Tandang Sora Station. So dyan lang po mga kababayan sa may bandaunahan po, ano. So dyan po yung uh, University Avenue Station. At uh, ito po ay may budget po na higit kumulang sixty-two point seven billion pesos. So yun po, at uh, dito po pala sa area na po na ito, no, kung saan po tayo ngayon, ay uh, dito po magsisimula itong uh, pagpapailalim na bahagi na dadaanan po nitong M R T Line seven. So bale yung tagos na po nito ay doon na po sa may uh, North Avenue. Lagpas lang po ng uh, Quezon City Memorial Circle. Dito rin po sa may uh, side na po na ito, no, so yan. So bali magkabilaan po mga kababayan po, no, magkabilaan gilid po sila nagbubutas po dyan na paglalagyan nga po ng uh, security fence. So dyan nga po sa may uh, kabilang footbridge. So dyan nga po nakaparada ito pong uh, six train set nito pong M R T Line seven. So yan po. At uh, yan nga po yung uh, in-update po natin nung uh, isang araw po, no. Dahil dyan nga po sa may area na po na yan ay meron po dyang nakapatayo po ng mga column. At uh, dyan po sa may parting side po, no. So yan po, so makikita po natin yan na uh, para po siyang uh, sa bubong mga kababayan. So sa ngayon ay uh, wala pa po tayong idea po, no, kung yan po bang ginagawa po nila dyan ay maglalagay po sila ng uh, bubong dyan po sa mga train set na nakaparada po dyan. So yan po.
So yun po mga kababayan, so bali nandito naman po tayo sa may uh, footbridge po nitong uh, Diliman. So dito po no, ay uh, sisilipin po natin kung uh, ano naman po yung uh, sitwasyon po dito. So dito po sa may uh, area na po na ito no, yung uh, ginagawa po nila ay uh, ito nga pong pagkakabit po nitong mga security fence. So dito ay uh, silipin po natin itong kanilang mga naikabit na po dito. So yun po. So dito po no, ay bali mahaba-haba na rin po itong uh, security fence mga kababayan na uh, kanila po nga naikakabit po dito. So yan, simula po dyan hanggang dito. So yan, so abot na po doon mga kababayan. So konti na lang po no, at uh, mararating na po nila yun po nga kabilang uh, footbridge. At uh, dito po no, so yan, may mapapansin po tayo dito sa may uh, parting sahig. So yan po. So kung hindi po tayo nagkakamali po mga kababayan, yan nga po yung mga bakal na gagamitin po. Nagagamitin po dito po sa may uh, riles. So yan po. So makikita po natin, abot na rin po doon sa may uh, kabilang footbridge. Yan po nga bakal na po na yan. So yun nga po mga kababayan po no. So para nga po sa riles, yung uh, bakal na po na yan mga kababayan. Ano po kaya uh, ibig sabihin po nito no? Kung bakit uh, meron na pong uh, nakalagay po dito na bakal na gagamitin po sa riles. So sign na po siguro ito no, na maglalagay na rin po sila dito ng uh, riles. So yan.
At uh, kung hindi po tayo nagkakamali mga kababayan, ito pong mga bakal po ano, na para nga po sa riles, ay uh, doon pa po ito galing sa may uh, harap lang po nitong uh, C O A, doon po sa may uh, Batasan Station. Kung saan nga po ano, ay uh, doon po sila nag-unload ng mga bakal na para po sa riles. At uh, doon na rin po sila nag-welding po ano, doon na po nila dinudugtong ito pong mga bakal na para po sa riles. So yung uh, ginagamit po pala nila doon na pang-dugtong ay uh, flashback welding machine. So yun po, so tuloy-tuloy po tayo mag-update po dito mga kababayan para po mabigyan po kayo ng mga impormasyon patungkol po dito sa kanilang mga ginagawa, sa kanilang mga nagagawa na. Kung kaya't sana po ay kung bago lang po kayo dito sa aking munting channel at kung napadaan man lang po kayo, sana po ay uh, huwag niyo pong kalimutan ay subscribe itong aking uh, munting channel at uh, i-click niyo na rin po yung kanyang katabing notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload. Maraming salamat po.